Ah, Masantos Silabis ka namin. Magandang gabi po sa atin lahat. Welcome to my vlog, oh. Yung gulong ng bike ni NEONGREEN na naman, oh. Nabutas yata na naman, oh. Oh, pabulka na siya. Eh, kay tatay, sa mga suki ni tatay, pa-shout out, ha. Dito siya, oh. Pabulka siya, oh. Eh, parang nabutas na naman, oh. Oh. Nabutas na naman yata yung bike, gulong ng bike ni NEONGREEN. Oh. Bubulka ni tatay, oh. Hmm. Hawakan ko, boss. Hmm. Hmm. Ah, nandito ako sa malapit ng ano, uh, terminal ng bis, five star ata ito, five star. Oh. Sa gilid ng highway, ah. Mga friends, mga idol, ah. Oh. Yung bike ni NEONGREEN, ah, butas. Oh. Eh, talagang ganyan yung mga magbabalot. Hindi natin maiwas-iwasan yan. Buti nga, may nabulkanas dito. Kung wala, baka abutin pa ako ng bahay ng Calasiao doon. Pag wala na naman, wala. Oo. Sa lahat pala ng customer ni tatay uh, na nabubulkanize, pa-shout out sa inyo lahat, ha. Oo. Alam nyo na yan, ha. See you, see you mga friends. Salamat, salamat.